Kaya? Yun, uh, pagas muna tayo. Papultak muna tayo bago tayo sumabak sa biyahe. Tayo sa Petron. Agay. Ta. Hmm. Full tank, boss? ninety-one? Okay na yan?
May card.
Wala pa. three point seven five liter. Okay. Oh, tara, let's go na. Biyahe na tayo. Yun, ride safe na naman sa amin sa biyahe namin ngayong umaga. Saka ride safe sa lahat. Pag-rides muna tayo. Ngayon ay Lunes. Update na lang tayo mga idol pag nasa parting Tagaytay na tayo. Dito na tayo sa Tagaytay sa may Olivares. Sa may rotonda. Ayan o, yung rotonda. Kung makikita. Kung makikita nyo, ito yung rotonda. Yan. Kanan tayo dito. Panasugbo Highway. Ayan o. Yan, yung rotonda na yan. Dito tayo, diretso. Nasugbu Highway tayo.
Punta tayo ng Fantasy World. Ito na, dito ang Sky Ranch. Dito na tayo sa may Sky Ranch. Yan. Yan ang Sky Ranch. Yan o. Yan naman tinatawag dito na prayer hands. Daming tao. Dire-diretso lang tayo. Medyo malayo-layo pang pupuntahan natin simula dito sa may Sky Ranch papuntang Fantasy World na sa tansya ko nasa twenty kilometer pa. Dadaanan pa natin ang Twin Lake. Haba ng traffic oh. Oh. <laughs> Ito yung Tagaytay Nasugbu Highway.
Newgan. Ano, I love Newgan. Daming nakamotor. Oh. Dadaanan pa natin yung Pa Alfonso, yung crossing ng Pa Alfonso. Yan oh. Yung kanan natin, yun. Yan, Pa Alfonso na yan. Welcome to Alfonso. Tayo, diretso lang. Ah! Grabe lubak dito. Na. Iyay.
Daming tao ngayon. Palagay ko matao sa Fantasy ngayon. Dito na tayo sa may Twin Lake. Ayan yung Twin Lake. Ito. Ayan o. Twin Lakes. Ayan. Dadaanan nyo pa yan kapag papunta dito ng Fantasy. Sayang nga itong Fantasy World na to eh, hindi nag-open. Ang tagal na yan, nakasara. Maganda rin yun sa loob eh. Kung napapanood nyo yung Mahika, Mahika na teleserye, dito yon. Ginanap sa Fantasy. Lapit na tayo sa arko ng Nasugbu. Bahay pa rin camera natin, abot pa. Para makita nyo kung saan banda kakaliwa. Sa mga hindi pa kabisado dito. Ito na, pagbaba natin dito. Aray. Ayan o. Yan, kung makikita nyo yan, arko ng Nasugbu. Welcome to Nasugbu. Dito tayo, pakaliwa tayo. Puntang Lemery. Dito, maraming pasalubong.
Kaliwa tayo dito, kaliwa. Yun o, yung pakyat na yan. Yun. Yan, dito ta.
Dito?
Oh, road close.
Ha?
Sarado ba? Hindi yata.
Motor.
Motor lang pwedeng dumaan. Ah, bawal sa mga four wheels. Binawal yung mga four wheels dito, mga truck, motor lang pwede.
Bakit dito tayo?
Siguro, inaayos yung kalsada dito.
Akala ko sa kabila.
Inaayos siguro kalsada dito kasi binawal yung mga mga four wheels eh. Motor lang pwede.
Bakit dito?
Mm.
Akala ko sa kabila.
Ha?
Ah, bakit dito?
Saan ba pupunta? Malayo yun.
Dadaan ba tayo dun sa Tagaytay? Mamaya?
Bakit?
Hindi, dadaan tayo. Try natin dumaan. Daanan ka? Ay, di alam ko. Na.
Yun, lusong dito mga idol. Grabe.
Dami ng building, no?
Yan o. Yaon. Lusong. Yeah. Ba't kaya bawal dumaan doon yung mga truck? Ay, dito.
Oo. Ano ba?
Ah.
Ah, ginagawa.
Inayos dito. Kaya pala. Kaya pala motor lang ang pwede. Kasi wala talagang madaanan. Ay, gumuho. Ay. Gumuho. Ayan, oh. Lag landslide. Delikado kasi ang taas pa naman. Kaya pala, hindi pwedeng dumaan yung la talaga.
Bumigay pala ang kalsada dyan. Siguro nung kakaulan yun. Pero okay naman kasi inaayos na nila. Pero matatagalan yan.
Wala nang tatagalan dito.
Matagal yun bago matapos kasi ang taas ng pagkatibag ng lupa dun. Yo.
Ayan o, bawal na
Hindi, mga taga dito lang yan. Mga taga rito lang ang... Pero hindi sila makatagos dun. Bangin kasi dito mga idol, kabilaan, kaya malaki ang chance talaga na mag-landslide. Bundok na kasi to eh. Ayan oh, bangin yan eh. Municipality of Lemery. Welcome. Ito na, paglusong natin dito mga idol, yan na yon. Oh, diba? Ah, ang daming tao. Daming tao.
Sila ko.
Ha?
Sila.
Dito na tayo. Ayan oh. Fantasy World. Ang daming tao.
Ah, grabe. Ha? Mainit, no? Hmm. Madamo na. Madamo na pala. Madamo.
Madami, wala ko.
Hmm. Ayan na yung Fantasy World.
Daan tayo dun sa ano? Rialto Tagaytay.
Wala na, hindi na nagbubukas. Sa?
Rialto Tagaytay.
Sa? Sus. Tanghali na.
Ha? Ayaw mo dumaan doon?
Picture tayo.
Ha?
Picture. Wag na.
Wala naman eh. Mag-video ka na lang.
Meron naman oh.
Bayaran?
Wala na. Ha?
Kayong dalawa po, picture ako po kayo.
Hmm, picturean mo ako. Picturean mo ako. Kuha mo yung helmet mo.
Kuhanin ko?
Hmm. Madam, madamo na kaso to, oh. Hindi na nalilinisan. Ha, wala na. Puro damo na. Yan, oh. Mm, damuhan na. Ba't kaya hindi na to nag-open? Sayang eh. Maganda sana sa loob yan, oh. Aray ko!
Baliw.
<laughs> Ano? Ha? Mm. Ha? Isa pa? Ah.
Yung ganyan mo lang ang kamay, oh.
Okay na? Aray ko. Oh, may motor sa baba oh. Ah, gwardiya. Ayan oh. Gwardiya lang na sa loob at saka yung mga nagmi-maintenance dyan. Ah! <laughs> Ikaw.
Ayaw.
<laughs>
Picture na ako dyan. Ayun na, ice cream. Bibili ako. Ha? Gusto mo? Ako lang.
Nang ano?
Ice cream.
Bili ka. Dalawa.
Tingin mo.
Dumaan daw sila dito kanina eh.
Ano?
Sila Nora Del.
Saan yung ice cream na tinapay?
Tara. Ay.
Ay, ang jacket ko pala.
Naka-four. Ah, ano pa tayo magbuhos?
Nice.